Hindi na susupa, hindi na.
Ayan.
Susupa kaya yan?
Isipin mo yung kagagaya mo, makakapagawa ka ng unan.
<laughs> Ang galing. Hindi na makikinig ko.
Ano kaya gusto mo? Kas o takas? Ano na ako sa kas?
<laughs>
Isa. Dalawa. Tatlo.
Inilangan na.
Apat. Eh, may sinabi nga ako sa iyo. Kakaunti ang ating pagitan.
Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Ating saksihan ang tawaran ng binebentang kabayo dito at lalong higit yung makwelang magbebenta ng kabayo. Tingnan natin kung magkano nga ba pagkakasunduan lang sa presyo ng kabayong ito. Kaya sa araw to. Kung nagustuhan niyo po ang ating video, pa-share po. Ayan, sama-sama tayo manood sa video sa araw nito. Ayan ang may kabayong binebenta dito.
Kung gusto niyo ng kabayong magaling, may ari ang tanong eh.
Ganda na.
Magaling yan!
<laughs> Kung gusto daw kabayong magaling, may-ari ang tanungin at magaling yan. Ayan. May binibenta dito ang kabayo silang ganda ng katawan. Isa lang may-ari. Kinikilatis yung pagkakabayo nito. Ayan, iniipon ni lalagas yung mga <laughs> balahibo niya. Tingnan natin yung katawan.
Yan yung matigas na kabayo. Ang ipupuna ko lang,
Ayan. Bibilihan sila doon ng kabayo.
Sagadin mo na, tako'y pauwi na. Ay, hindi. Eh, di sa isang tawad ko.
15,000 ang tawad ni Kuya.
Gagawin na.
15,000 ang tawad ng bibili.
Pagkakaroon kayo ng kabayo, patpat. Mataho pa.
Paparay ko para kaya na lang.
<laughs>
Kaya mo ito, 65.
15 mil ang tawad. 16 daw ang tawad kanina doon sa likod.
Sagadin na ako kung ano.
15,000 talagang tawad. <laughs> Ayan, no? Hindi nagkasundo. Bata pa ito. Ko ito isang taunan lang. Ganda eh. Hindi pa nagkasundo. Kaya magkano sana ang halaga ni Bossing? Ninyo? 17. 17,000 daw palang halaga. 15,000 po ang tawad ng bibili. Ano? So, 17,000 pa lang hinihingi dito. 2,000 na lang po ang kanilang pinagtatalunan sa halaga ng mga kabayong ito. Ayan. Bumalik si Kuya. Tinitingnan yung kabayo. Kinikilatis ng maigi ang pagkakabayo nito.
Ayan.
Isipin mo yung kagagaya mo, makakapagawa ka ng unan.
<laughs> Ang galing. <laughs> Galing. Nalalagas yung ano niya eh.
Ilay mamasin.
Ah.
Kasi lang lang. Pag may ilang araw yun, di mo marimbugnain pa yan.
Ayan.
Pare, ako may sinasabi sa iyo kung ayaw nyo, di ba dadala ko na daw eh.
Ayan. Tinitingnan makikinig ko.
Ano kaya gusto mo? Kas o takas? Doon ako sa kas.
<laughs>
Hale, hale, tama dali. Anagawa ng pila mabilisan. Sabi ng inchik. 5, 25. Bigay tubo.
Tinitingnan niya kasi sinisilip ni Kuya sa ilalim. Tinitingnan siguro kung may sugat.
Wala kayo may hawak na.
Barako.
Dalawang.
Yan sila. Si Kuya ang tumata, ano, nakatawad. Hindi pa magkaigid sa kabayong ito. Tayo natin hanggang matapos ang tawaran nila.
Mga kaibigan.
Ayan.
Isa. Dalawa. Tatlo.
Inilangan na.
Apat. Eh, nung may sinabi nga ako sa iyo. Kakaunti ang ating pagitan. Tatagal mo na lang. Paano? Siya, kargay na, kargay na.
Kargay na daw. Kargay na daw. Nagkasundo. Karga na, hindi pa nagkasundo.
Lakad na kayo, lakad na kayo. Tatagalan tayo dito, hindi rin makakatanda. Pautang mo na lang doon.
<laughs> Hindi nagkasundo dito sa kabayong ito. Hindi pa pala tapos ang tawaran.
Ay, sige, yain na. Ay, pare, pare.
<laughs> Ayos na. <laughs> Sila ang nagkasundo din. Yeah. Yan na. Kasundo din. Nabili din tong kabayong ito.
Ah. Sir, saan po ang dadalhin yung kabayong ito?
Sige.
Saan po?
Halika ka na lang.
Ah, dito lang din po sa Padre Garcia. Ayan. Gagamitin niyo pong kargahan.
Oo, kargahan.
Parang bata pa siya, kuya, no? Oo nga, maganda pati malaki ang pagkakabayo. Sa kuya, inyo po ito, mga sa palagay, yung mga ilang taon na yung ganyang kalaking kabayo niyo. Parang isang taon lang mahigit. Bata pa nga pala ito. Ayan. Ah, magkano nga pala niyo nakuha po? Magkano rin po nagkasundo sa presyo? Ah, si kuya ang pumulong. Di pala. Kaya, magkano lang po, magkano po nagkasundo sa presyo? Kaya, ano po, 15? Ah, 15. Hindi na 15. Ito daw po yung nagkasundo rin sa presyo ng 15 mil. Yun po. Yan na po pala ito eh, may sinisilip sila di sa ilalim. Ang puyo pala ng kabayo nasa ilalim sa may tiyan. Ah, meron sa ilalim. Eh, ba't yun ang inaano nila yung puyo? Ah, kaya. Yung pala kala ko silip, sinisilip nila ko yung ilalim. Yung pala yung puyo. Kala ko yung sugat na tinitingnan. Yan o. Kaso doon na po dito sa 15. Nabili itong kabayan to ng 15,000. Kasundo na. Yan, dinala na ni Kuya. Maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sana po nagustuhan niyo yung video natin sa tawaran ng kabayo dito sa Padre Garcia, Batangas. Up next video po tayo, presyo ng mga binebentang kambing dito sa Padre Garcia, Batangas. Yan. Watch out po tayo mga Talongs TV. God bless. Pa-share niyo na po ng video natin.